Ay, sad. Very sad. Iniyakan ko kaya yan.
Masakit, masakit, masakit bilang isang ina. Sabi ko nga, lumaki ako na sobrang saya lagi ng Pasko.
Ang sakit niyo namang magtanong. <laughs>
Actually, dapat hindi na tinatanong yan.
Dapat lagi mong pinapakita na okay ka.
Para sa akin, nasanay na ako.
Anong pakiramdam ng malayo ka sa pamilya mo tuwing Pasko?
Ay, sobrang hirap. Lalo na yung lalo na ako, single mom. Yung mga anak ko. Yung mga bata, yun lagi kong naiisip. Masakit, masakit, masakit. Bilang isang ina. Alam kong nararamdaman nyo rin yan kasi magulang na rin kayo. Yun.
Every year naman, pag Pasko, parang sa akin eh, normal na laging malungkot. Every year, para akong laging naghahanap ng, oy, ano, may pangpapasko ba sa inyo? Pwede ba akong makisama? Kasi hindi naman lahat ng bahay na natinitirahan ko, pinasama ka para makijoin dun sa Pasko na meron sila. Tulad ngayon.
7 years na akong nagpasko dito na hindi ko sila kasama. <laughs> Kahit una pa lang naiyak na ako. Yung tipong dito kasi, makakain mo yung gusto mo eh. Sa Pilipinas, hirap kang kainin kung ano yung gusto mong kainin kasi syempre hirap yung buhay sa Pinas. Tsaka syempre hindi mo sila kasama.
Siyempre, napakahirap ng malayo. Kahit nga hindi Pasko, napakahirap pa rin ng malayo sa pamilya. Pero tuwing Pasko, alam naman natin yan, kahit sino sa atin dito siguro na OFW, talagang merong oras sa Pasko na tutulo yung luha mo.
Mahirap kasi nagtatrabaho ka para sa kanila. Nagtatrabaho ka para sa pangangailangan nila. Kahit pagod ka. Pero dapat hindi mo yun pinapakita sa kanila. Dapat lagi mong pinapakita na okay ka. Kahit hindi.
Hindi siya happy, hindi siya masaya kasi lalo na sa akin bilang nanay, ang Sabi ko nga, lumaki ako na sobrang saya lagi ng Pasko, sobrang saya ng Noche Buena. Hindi ko kasama yung mga anak ko. And bilang nanay, ang sakit nun. Sobra. Parang, kumbaga, malungkot ka na nga dito kasi hindi ka nagse-celebrate. Tapos sila doon nakakapag-celebrate sila. Di naman nila na-experience yung buo kami. Parang last Christmas na kasama ko sila was 2013 pa.
Para sa akin, okay lang. Nasanay na lang talaga. <laughs> Nasanay na lang ako. Yun lang.
Ay, sad. Very sad. Iniyakan ko kaya yan. Way back 2007, my first ever Christmas without my family. Talagang siguro mga 3 days ako umiyak. Before Christmas, after Christmas, ganon.
So, ano, malungkot. May ilang taon na din kasi na puro video call lang. Ramdam ko kasi na hindi ako kayang tiisin ng pamilya ko. Tapos, ngayon, taon na wala yung lolo ko. Nung umuwi ako last year, doon ako nakapag New Year. Tapos, yun na pala yung last. Mas malungkot na mas masakit. Kasi nga yung dati sa Pinas, ang birthday ng lola ko is 24. So, talagang kompleto kami ng Noche Buena. Lola ko kasi nga first time niya na <laughs> mag-celebrate mag-isa. Kahit na sobrang, alam mo yun, eh, sabi nga ng lola ko, sobrang laki ng bahay niya pero <laughs> wala siyang kasama. Pero gagawin namin lahat para lang mapasaya sila.
Honestly, parang normal na lang sa akin kasi sanay naman ako na, ano, na. Pero malungkot pa din, syempre. Kasi malayo ka sa magulang mo. <laughs> Yan.
Sa akin naman, hindi naman ganun malayo kasi nandiyan naman si Mami. So, sa mga kapatid malayo. Namimiss din pero hindi naman ganun na mahirap kasi may kasama pa rin naman ako dito.